Ngayong araw ay nakatakdang gawin ng Senate Committee on Justice and Human Rights ang ocular inspection at public hearing sa Davao City. Pero bago ang araw na ito ay nagkaroon ng tensyon sa pagitan ng PNP at mga miyembro ng KOJC. Si Jason Amisola ng PTV Davao sa detalye live. Jason?
Rise and shine sa iyo, Audrey. Tama ka. Nagkaroon ng tensyon kagabi matapos subukang harangin ng ilang miyembro ng KOJC ang bitbit na black bag ng ilang miyembro ng PNP palabas ng compound. Makikita sa video na ipinalabas ng SMNI News ang sitwasyon sa KOJC compound alas 6 pasado kagabi. Pinagtutulungang hulihin ang isang misyonaryo ng KOJC matapos itong nagpumilit na i-check ang di umano'y basurang bitbit ng ilang PNP members palabas ng compound. Nagdulot ito ng komosyon dahil parte ng seguridad ang pag-iinspeksyon ng mga gamit na papasok at palabas ng KOJC compound. Agad namang naawat ang muntik na pag-aresto sa nasabing misyonaryo. Sa isa pang video, makikita rin ang pagpusilit ng di umano'y generator set at welding machine ng mga pulis papuntang katedral ng compound na pinalilibutan pa rin ng mga pulis. Mapapansin rin ang bakanteng school grounds at wala masyadong pulis na nakapalibot rito. Una nang sinabi ni Attorney Israelito Torreon, ang KOJC Legal Counsel, na kaduda-duda ang operasyon ng PNP sa loob ng compound. Depensa ng PNP, huwag nang lagyan ng kahit anong kulay ang pagsisilbi ng warrant of arrest kay Pastor Quiboloy at sa mga kasamahan nitong akusado.
Ito po ay kautusan ng korte at trabaho po natin na siguraduhin na mahuhuli ang pinaghahanap ng batas. Ang atin ay masiguro na walang karapatang pantao ang ating naaapakan.
Audrey, sa 14 na araw ng pagsisilbi ng warrant of arrest kontra kay Pastor Apollo Quiboloy at sa mga kasamahan nito ay naging mapayapa ang labas ng KOJC compound. Habang ngayong umaga naman ay gaganapin ang ocular inspection kasama ang ilang senador kaugnay ng gagawing Senate hearing dito rin sa Davao City. Yan ay ating papakaantabayanan. Yan na muna ang latest mula rito sa Davao City, Jason Amisola para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
Daghang salamat, Jason Amisola.